Dati kasi nung mayor ako, wala naman yon. Eh, tatlong taon ako nawala. O, nung nangangampanya, sumulat sa akin yung mga magulang ng eskwela, teacher, at saka mga alumni. Ah, di nung natanggap ko yung sulat, pinuntahan ko. Masyasya ka naman talaga. E biri mo gate ng eskwelahan. O tinayuan ng apat na palapag. Alam mo ang anong lapad?
Hmm.
Anong lapad, Manong Ted?
Mm.
Kasi lapad ng bangketa, nasa bangketa. Ayun. Eh tapos, then nag-alkalde na ako. O, salamat sa Diyos. O di sini, si, sabi ko doon sa engineer, sabi ko, ay, tingnan nyo nga, may building permit ba yan?
Mhm.
And so on and so forth. Kasi, you know, roads, alleys, and boulevards, by its face, no, Manong Ted, is beyond the commerce of man.
Opo.
May mali na kagad, bukod sa reklamo ng mga magulang at ng wala.
May building permit ba?
O
Wala.
Oo, ah, y- y- yun nga po, yun nga po yun.
yun, dinuro ko kagad. Mm.
Oo.
Ah, hindi ba meron din diyan pagkakasala yung kapitan mismo na pumayag at saka yung city engineer?
Na pumayag.